Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Christian Kim Mariano, ang naglilingkod para sa mga dambana ng ating diocese sa ilalim ng Komisyon ng Liturhiya at kasalukuyang bikaryo paroko ng Parokya ng San Andres Apostol sa bayan ng Norzagaray, Bulacan. Magandang gabi po at pagbati sa lahat ng mga nanunood at mga mananampalataya mula sa makasaysayang bayan ng Baliwag, Bulacan. Para po sa Diocese ng Malolos, itinakda ng Komisyon ng Liturhiya na sa ating pong process of application for the evaluation of a parish to be a, a diocesan shrine, una't higit sa lahat po dito ay tinitingnan natin yung udyok na nagmumula sa mga mananampalataya. Ano? Ang titingnan po natin dito ay saan ba nagmula yung ideya na ang parokya ay maideklara bilang isang dambana. Kaya po mahalagang titingnan natin dito una't higit sa lahat ay yung sulat mula sa mga mananampalataya. Yun po ang unang lagi. At ito po ay dapat na lumitaw sa isang uh, pagpupulong ng Sangguniang Pastoral ng Parokya. No? Kaya humihingi po kami ng bahagi ng uh, P P C minutes ng particular event na iyon kung kailan na pag-usapan yung uh, pagsulong at paghingi ng approval para po sa diocese natin na maidambana ang isang parokya bilang isang diocesan shrine. At pagkatapos po nito ay titingnan natin yung lalim ng debosyon. Hindi po natin titingnan dito yung factor ng katandaan ng parokya. Hindi lamang po pagka matagal na yung parokya, automatic i-grant natin yung title. Kapag ka, uh, ano yung classification ng parokya, ito ba'y nasa bayan, ito ba'y nasa baryo, hindi po natin titingnan yon. Ang lagi pong tinitingnan dito ay yung lalim ng debosyon ng mga mananampalataya. At ito po din yung naging nakita natin para sa simbahan ng Baliwag. Ano?
Na marami po mga aspeto ng pananampalataya na sumasalamin naman talaga sa tunay na mukha ng debosyon kay San Agustin, sa mga banal, lalo tigit sa banal na Eucharistia. At ito po ay isang malaking factor para sumulong yung idea, no? Para entertainin yung idea ng pag-grant sa, sa titulo bilang isang diocesan shrine. Yung pagkagusto ng mga tao at yung pagyakap sa debosyon na nakikita sa kanilang pang-araw-araw na buhay as attested and supported by many, as many as possible, na mga testimonies and attestations. Kapag po tayo ay nadeklara na bilang isang diocesan shrine, ang lagi pong titingnan dito ay yung total experience, no? Yung total experience ng pagpunta ng mga mananampalataya, una higit sa lahat sa simbahan, ano? Sapagkat naroon po dapat yung kahandaan lagi na tumanggap ng mga mananampalataya. Kaya nga po ang titingnan dito ay hindi lamang yung laki ng simbahan, maging yung capacity to welcome pilgrims, magkaroon ng enough space para tumanggap ng uh, mga nakasasakyan, yung accessibility para sa mga namamasahe, yung pamamaraan upang tanggapin ng mga tao upang sila ay bigyan ng maiksing panayam, pagpapalalim sa pananampalataya, sapagkat ang lagi pong titingnan dito ay yung kakayanang tumanggap ng parokya. Hindi lamang po ng mga lokal, hindi lamang ng mga palagiang namimintuho, kundi yung naghahangad, naghahanap, no? Kasi lagi pong kaakibat ng pagiging dambana ay yung advocacy, no? Yung social advocacy, yung spiritual advocacy nito. At kung ang mga tao ay naihayag natin na meron tayong mga advokasiyang ganito, mga ganitong adhikain, sila'y pupunta. Pero ang tanong, may advokasya nga, pero handa bang tumanggap? Physically, spiritually, and strategically. Kaya ito po yung dapat nating ihanda bilang isang pandiosesis na dambana. Kagaya po ng sinabi natin kanina, pinapangalagaan natin yung total experience of God, no? The total God experience na hindi lamang yung pleasant na yung magandang karanasan sa loob ng simbahan ang sasalaminin, kundi titingnan po dito yung lahat ng kumikilos sa dambana. Maayos bang nakikitungo ang sekretarya? Maganda bang nakikisalamuha ang mga naglilinis at na nangangasiwa ng bahat, lahat ng bahagi ng, ng parokya? Mga tao dito ba ay nag, nagpaparating at, na, at sinasalamin nila yung kagalakan ng, ng karangalang tatanggapin nila, no? It's always the total experience of God. At ito po ay yung mandatong tinanggap natin kay Bishop, no? Ang laging sinasabi sa atin, do not only judge the capacity of the parish by means of whatever uh, uh, forms possible, but always the God experience, no? Kasi wala namang ibang ihahandog ang dambana. Wala namang ibang iaalay ang bawat dambana. Wala namang ibang dapat na ipagmalaki ang dambana. Hindi yung ganda ng simbahan, Hindi yung lawak ng nasasakupan, hindi yung dami ng misa ang pinagmamagaling ng mga simbahan at mga dambana, kundi gaano kaepektibo ang isang dambana na iparamdam ang Diyos sa bawat dumadalo sa Kanya. A shrine is always a place of encounter. In this period of new evangelization, encounter is the name of evangelization. At sa diwa nito, ang bawat dambana ay kakampi at kasal, kasal, kasama sa pagpopromote ng karanasan ukol sa Diyos. Ang pagiging dambana po ay trabaho ng bawat isa. Or mas tama bang sabihin natin na ito ay misyon ng bawat mananampalatayang bumubuo sa sambayanang yaon. Hindi lamang, lamang po ito trabaho ng mga pari, hindi lamang po trabaho ito ng P P C o ng mga kumikilos sa simbahan, kundi ang bawat mananampalataya po ay dapat nakikibahagi sa misyon nito sapagkat una tigit sa lahat, yung dambana ang unang testimonya ng kabutihang loob ng Diyos na nararanasan mula sa dambana. Kaya kung maraming patotoo, binabahagi natin yung patotoong ito sa mga tao, no? Tayo mismo yung nagkukumbinsi sa kanila. Sana tayo mismo yung nagiging daan upang mas mapag-igting yung dahilan, no? Sapagkat sa totohanan naman po, kagaya ng sinabi natin na ang unang tinitingnan ay yung udyok mula sa mga tao upang maging pandyosesis sa dambana, tayo din po ang pinakamainam na patotoo at eksplanasyon kung bakit kailangan kilalanin ng isang parokya bilang isang pangdiyosesis sa dambana. Ang dambana ay tao, taong umiibig, taong nagmamahal, taong naglilingkod sa kanyang kapwa-tao sapagkat naiintindihan niya, naiintindihan ng mga mananampalataya ang damdamin at pulso ng kapwa sumasampalatayang nangangailangan ng parehong paglingap na minsan niyang hinanap at natagpuan. Sa debosyon po, sa larangan ng debosyon, lalo tigit sa ating minamahal na patron, San Agustin, uh, yung grasya ng Diyos at yung pagbabagong loob ay isa pong magandang salik na dapat nating tingnan. Ano? Alam natin ang naging buhay ni San Agustin, alam natin kung papaanong siya'y nabuhay bago niya nakilala ang Panginoon. At ito po siguro yung pag-asang dapat nating ibahagi sa lahat ng dumudulog sa dambana na itatalaga para sa ating diocese, no? Yung kakayanan ng tao na magbago kung makikipagtulungan sa Diyos, no? Kung yung kakayanan na mapagbago at talikuran ng dating gawi, kung kikilos ang biyaya ng Diyos at ito yayakapin ng tao, no? Ito po sana yung mag- ma- maisip din, ano? Matingnan ng mga tao na, na Maging isang advoka-, ad-, ad-, advokasya at adhikain para sa diocese o sa pangdiocese sa Dambana. Hindi lang po sa larangan ng programa, hindi lamang po sa larangan ng mga institutionalized na streamlined programs ng parish o ng diocesan shrine, kundi maging pa sa pamamaraan po ng mga tao. Una, tigit sa lahat po, pag pumupunta sa Dambana, sana wag tayong maging judgmental, no? Huwag nating sasabihin, oh, buti naman nagsimba ka pagkatapos ng maraming panahon. Oh, milagro, nagsimba ka. Anong masamang ihip ng hangin ang dumapo sa'yo? Bakit ka nagsimba at nagpupunta ka ngayon at nagiging active ka? Sana po'y huwag itong marinig sa atin bilang mga mananampalataya. Kahit sa pamamaraan ng biro, kahit sa pamamaraan na, na parang palipad hangin, huwag po sana. Kasi po ito ay nakaka-, nakakapigil sa ganap na pagyakap ng tao sa tinatahak niyang pagbabago. Maging simula po tayo at kabahagi ng kanyang simulain. Sa mga mumunting kilos, sa mumunting pakikibahagi, tayo po ay nagiging, ah, kabahagi at kamanlalakbay ng Pangdiyosesis na Dambana para sa ating mga adhikain. Sa mga turo naman po ng inyong dakilang patron, San Agustin ng Hippo at Doktor de la Iglesia, ay binabanggit po yung siyudad ng Diyos, no, the City of God. At ito po siguro ay napakagandang pagbibigay ng pag-asa para sa lahat, ano? At paalala rin sa dignidad ng pagiging binyagan, na hindi lamang tayo nabubuhay, ako bilang pari, bagamat naririto sa daigdig na ito, ay hindi lamang naglilingkod ng short range ang pananaw, kundi mas malawak at mas mahaba. Hindi lamang para sa mundong ito, sa pagkakataong ito, sa daigdig na ito, kundi lagi at inahangad din naman na makasama at mabuo ang siyudad ng Diyos, the city of God, where everything is accepted in love, in fidelity, and in genuine appreciation. At sana po sa atin, bilang ako po bilang pari, ay ito yung sanang maging paalala sa akin ng Pangdiyosesis sa Dambanang itatalaga natin ngayon. To build up the city of God, everyone is part of it. Everyone is invited to partake it. Napakaganda sapagkat sa panahon ng, ah, s-, panahon na nagninilay tayo tungkol sa Synod on Synodality, ay magandang paanyaya din ito, no, na tayo'y makibahagi, tayo'y makiisa, tayo'y makisalo upang makita at matatag ang siyudad ng Diyos, maging dito pa man sa siyudad na tinuturing na binabahaginan at binubuo pa ng mga tao.
Ang halaga po at karangalan ng pagiging pangdiyosesis na dambana ay hindi lamang po karangalan ng parokya ng San Agustin, kundi lalo't higit sa lahat ay karangalan ng buong diyosesis ng Malolos. Kaya po tayo'y nakikiisa bilang isang pamayanan ng diyosesis, no? Kaya po ang titulong tatanggapin ay Diocesan Shrine, no? Ito po ay karangalan ng buong lokal na simbahan ng Malolos. At mahalaga po ang bagay na ito sapagkat dito po ay pinapakita natin na bagamat, mata- na bagamat matagal na yung parokya, bagamat malao na ang diocese, lumalalim yung pananampalataya. Ito po ay produkto ng mga paghihirap, pagpupunyagi at pagtatiyaga ng mga nauna sa ating panahon. Mga dating obispo, dating pari, dating mga lingkod simbahan. Ano? Ito po ay produkto ng kanilang matiyagang pag, pag, pagtatanim ng pananampalataya para sa ating lahat, na ngayon ay tinatamasa at nakasaksihan ng buong diocese at maging ng mga kalapit nating lugar. Ito po ay karangalan ng buong diocese ng Malolos. Muli po, ako po si Father Christian K. Mariano mula sa lupon ng mga dambana ng Komisyon ng Liturhiya ng Diocese ng Malolos. Bumabati po sa inyo ng makabuluhang pagkakadeklara bilang isang pang-diocese na dambana.